Okay guys, good morning. Nandito naman si Papa Lon sa boundary ng Cabuyao dito sa Barangay Bigaa. Ayan yung Barangay Bigaa. At tayo naglalakad dito para maipakita natin sa inyo yung terminal dito sa mga bangka. Ayan, habang naglalakad, nasira kasi yung aking gimbal, ayaw na gumana. Ito naman yung boundary sa Santa Rosa. Ayan. Naglalakad-lakad muna tayo rito para maipakita natin sa inyo. Ayan yung mga basura na naglulutangan din. Pero hindi naman gaano na marami, hindi katulad dati na napakaraming basura dito. Ayan, oh. At tayo papunta doon sa terminal ng mga bangka para maipakita natin sa inyo. Ayan, yung mga may nagtitinda ng mga isda dito. Ito siya yung boundary ng Barangay Bigaa. Ang nakakasakop dito ay parang bayan sang Cabuyao. Ayan. Ayan yung mga, ito pag diniretso yung mga guys, papuntang Cabuyao na yan yung lugar. Ngayon tayo naglalakad dito para makita natin sa inyo yung terminal dito. Kasi katatapos lang din umulan, kaya hindi tayo nakapunta ng maaga dito. Yan, papasok tayo doon sa loob. Maglakad-lakad dito para maipakita natin sa inyo. Ayan. Good morning, good morning sa atin lahat ng mga subscriber, sa ating mga viewers. Good morning sa inyo lahat. Ayan, nandito si Papa Lon ngayon sa Barangay Bigaa, sakop sang Cabuyao, Laguna. Ayan, naglalakad tayo dito kaya lang medyo maputik. Puro ulan na lang, hindi natin alam kung kailan matitigil ang ulan kasi pagkatapos umulan, tigil naman siya, mamaya-maya uulan na naman. Ayan.
Ito yung terminal ng mga bangka. Tingnan nyo mga guys, oh. Bisitahan natin dito kung anong kalagayan nila kasi sa ngayon tag-ulan. Kaya may pakita natin sa inyo. Ito yung kanilang terminal na walang bubong. Pero pag naayos na guys, magandang lugar to. Ayan, yung mga pasahero dito nakaabang. Ayan yung mga pasahero na nakaabang sa kanilang mga sasakyan.
Boss, saan ka, boss?
Nag-vlog lang.
Vlog lang.
Yan, ito yung kalagayan sa kanilang terminal. Makikita nyo mga guys, oh. Sobrang putik. Ayan, tapos tambak pa yung mga basura dito. Ayan, makikita nyo naman guys. Ito yung maganda sana ito. Kaya lang, ang problema rito yung kanilang mga upuan sa mga pasahero. Katulad yan, pag umulan, eh, walang gaanong masilungan. Lalo pag lumakas yung ulan dito, wala silang masisilungan. Ayan. Ayan. Nandyan din, may mga life jacket din na nakaprepare para sa mga pasahero. Ito yung mga life jacket kasi normal yan sa mga bumibiyahe, lalong sumasakay sa mga bangka. Kailangan talaga yung safety first muna bago sumakay kasi mahirap yan. Yan, sa ngayon wala pang mga pasahero na dumadating. Yan, ito. Yung kanilang mga
Vlogger po yan. Ito po ang isda, malalaki, bagong huli.
Ito yung mga nahuhuli nila. Yan, ang dami pala mga tilapia, oh, lalaki. Ayan mga guys, lapit natin.
Mura-mura lang kilo. 80 lang.
Ayan yung mga tilapia. Lalaki.
May ano, binili akong ano, yung burger. <laughs> Ano sa bahay? Pinauwi ko na kay mama, nandito sila lahat eh.
Saan na?
Ay, sandwich.
Yan mga guys, oh, sinasandok lang nila yung mga tilapia.
Ay, pero na, Tita Chadjay mo na lang ano.
Eh, pasakay mo na. Akit na sa taas.
Lalaki.
Pero ba, ano oras sila darating ngayon?
Maya, maya din dito.
Eh, saan na nahuli? Sa pante?
Oo.
Ayan. Balik muna tayo kasi wala tayong maapakan <laughs> dito. Yan. Yan mga guys, ito yung kanilang mga sitwasyon dito. Yung ating mga kababayan ng mga pasahero. Ito yung walang mga upuan. Katulad yung mga gamit nila, yung mga basa dahil sa tubig. Ayan. Sa ngayon wala naman tayo nakikita doon sa dulo na may mga bangkang parating dito. Wala pa naman. Ito lang yung mga kawawa talaga mga pasahero kasi maputik ayan. Kung mapansin nyo naman siguro. Ayan. Saka yan, nandyan lang din yung mga life jacket na nakaabang sa mga pasahero pagka sumakay. Kasi dito, ayan yung upuan din nila. Oh. Pag dito kasi mga guys, hindi ka pwede pasakay ng ating mga nagbabantay rito, yung ating mga Philippine Coast Guard na basta ka na lang sasakay na walang life jacket. Pinapababa nila yan. Kasi number one yan kasi safety sa mga pasahero. Ayan mga guys, mayroong parating ngayon ng mga pasahero galing doon sa kabila. Dadaong sila ngayon. Ayan oh. Ito yung terminal ngayon sa Barangay Bigaa, nasa sakupan sang Cabuyao. Ito nga, makita niyo naman yung tubig dito. Ayan yung mga pasahero. Ayan sila. Ayan yung mga pasahero na parating ngayon. Ayan, kailangan bago ka tumawid dito, nakasuot ng life jacket.
Sumakay sa Pintagan din eh. Ay, yung kay Kuya Bono. Eh, di ba nandyan yung
Ayan mga guys. Ito yung mahirap sa pag ganito na walang gaanong kagandahan na terminal. Pero pag naayos naman talaga ito, napakaganda. Ayan oh, may mga life jacket silang dala. Ayan, bumaba na sila. Ayan, napakaganda. Yeah!
Ayan. Kanya-kanyang babaan na para makauwi na sa kanilang dapat puntahan. Yan, napakahirap. Pero kung mga simentado to mga guys, yung mga pasahero dito na yan dadaan sa baba. Ngayon, hassle pa nga yan. Pagka nadulas yan, mababali ang pa yung pasahero. Yan, ito yung terminal. At ang dami rin makikita nyo na nakapatong doon sa taas, oh. Puro namamaril ng isda. Ayan, yung mga pasahero nandyan na. Ganito ang kalagayan sa mga pasahero dito pag maulan. Kahit hindi maulan, ganito rin kasi, siyempre malalim na rin yung tubig, yung maabot na dyan. Kaya ganito. Yan. Yan, inaabangan yung mga life jacket nila, kinukuha dyan para ipon-ipon naman. Tapos ngayon, pagka kumuha naman sila, pagka sumakay naman ibang pasahero, kukunin naman yan yung mga life jacket para
Asukal, kuya!
Na ano?
Saka mantika.
Asa na?
Wala nga daw itlog, nabasag na.
Asa na? Ilang mantika?
Saan ba tayo?
Eh, ba't kaya alis ka agad?
Eh, titingnan nga niya, nando sa asawa niya. Kami dada, ano?
Bojo, patayin mo muna to. Makikisuyo lang.
Ayan mga guys, yung mga pasahero naman, sasakay naman yan. <clears throat> Ayan. Ganyan yung kalagayan dito pagsakay ng mga pasahero. Hassle kasi yan, number one yan, hassle talaga yan mga guys. Kasi yung mga pasahero, pag minsan hindi natin maiwasan yung nadudulas. Pag nadulas dyan, matutumba ka dyan. Pag minalas-malas ka, tatama yung ulo mo dyan sa mga riprap. Tumama yung bago ko ulo mo dyan. Ayan. Yan, sasakay naman sila. At papunta naman sila doon sa laot para sumakay din sa kanilang bangka na malaki kung saan naman pupunta. Yan, sana ito maayos na rin sana to sa ating mga government na maganda din ang kalalabasan dito. Pag naayos na to, maganda talaga kasi malaking bagay to kasi pag isang terminal sa mga bangka kasi kung saan saan naman dumadaong to kasi marami naman tong terminal to eh. Meron sa Calamba, meron dyan sa Santa Rosa, kung saan saan man mga terminal dito na dumadaong sa iba-ibang lugar din ang dumadaong dito. Kasi itong lugar sang Cabuyao, napakaraming pabrika dito. Kaya yung mga tao dito, yung mga galing sa ibang lugar dito, dito dumadaong kasi malapit dito yung trabaho nila. Saka yung iba naman, namamalengke. Dito din yan kumukan. Dito din yan,
Lagi naman sa kasang pa eh. Sutong ko mukha niya.
dito naman yan kumukan.
Oh, yun eh.
Ayan, makikita nyo mga guys, oh. Yes kuya, napakahirap yung gawa niya kasi lumulusong siya sa tubig. Ayan.
Huwag siya naman lalabas, kahit siya naman oh.
Yan, atras naman sila. Pero pag ito, pag may kadugtong ito mga guys, madugtong ito hanggang doon sa may dulo, sa malalim-lalim, hindi ito mahirap. Napakagandang lugar to. Kasi ito sentro din to sa Kalakalan, mga tinatawag. Tulad yung mga upuan nila, oh, ayan oh, basang-basa lang oh. Nandyan lang yan oh.
Baka na yan.
Ayan.
Baka na yan, di ako papatong dyan. Baka na yan. Baka na yan.
Okay guys, putulin ko na to sa lahat ng mga subscriber ko. Maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagsuporta sa akin. Ingat po at God bless. Hanggang dito lang muna at bye bye!